Ito na yung gulay na na-harvest namin kahapon. Niluto ko na ang eggplant, ginisang eggplant. Lagyan ko din ito ng sitaw mamaya. Ayan, ang sitaw nalagay ko na. Ayan na ang ating sitaw with eggplant. Ginisang sitaw, adobong sitaw. Lagyan ko ng eggplant. Ayan na, luto na. Kain na tayo, guys. Thanks for watching. Sitaw at eggplant.